Nakakahiya daw ako sa mga pinaggagawa ko. Mga walang kwenta daw yung mga ina-upload ko at hindi daw ako aasenso. Hi! Ako nga pala si LOVELYJIM, isang O F W. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. By the way nga po pala, nakapasok na ako sa aking trabaho. At syempre, pagkapasok ko nga pala, ay napag-isip-isip ko, may one real at fifty halala pa ako dito sa sasakyan ko. Kaya namili ako ng aking chai halip. Yung chai halip nila kasi dito, sa totoo lang, nakaka-addict. Kasi nga, sa sobrang aroma at sa sobrang sarap niya, masustansya pa. At story time nga po pala tayo. Sa araw nga po palang ito, alam ko, maraming hindi naniniwala sa mga ginagawa ko. Oo, aminado ako. Nakikipagsapalaran lang naman ako sa mga pag-upload ko. Oo, minsan sinasabihan ako, hindi daw ba ako nahiya sa mga ginagawa ko. Kasi nga halos daw walang nanonood at mga wala daw kwenta yung mga video ko. Siyempre, dahil gumagamit tayo ng social media, dapat matibay ka. Oo, nandyan na tayo. Dalawa lang naman ang klase ng taong nanonood sa mga videos mo. Yung isa, naniniwala at naghihintay na maging successful ka. Yung isa naman, naghihintay lang yan na huminto ka para pagtawanan ka. Pero sa akin, sa paniniwala ko, oo, gumamit ako ng social media. Kaya never ako makikinig kung ano man yung sabihin nila. Hanggat wala akong tinatapakang tao at wala akong inaagrabyado, itutuloy ko lang yung gusto ko kasi nga dito ako masaya at may pangarap ako. Noon nga, bata pa lang ako, kinaya ko ngang laitin, pagtawanan ng ibang tao, bulihin dahil sa hirap ng buhay. Ano pa kaya ngayon na malaki na ako? Doon pa ba ako magpapatalo kung kailan nagkaisip at may trabaho na ako? Kaya malabo yun. Malabong malabo na makikinig ako sa mga opinyon ng ibang tao. Hanggat may pangarap ako, itutuloy ko. Hanggat wala akong tinatapakang tao. At syempre dahil nandito ka sa aking video, pakishare and follow naman. Salamat!